Ay, sorry.
Hindi tayo mag ano.
Ang ganda-ganda ko naman.
Hindi, dalaga.
Ano daw?
Sabi niya, ang ganda-ganda ko naman.
Dalawa kayo ni April. Hindi, hayaan mo siya lang muna. Mamaya na ako.
Maharlika. Punta kami ng mahal kita. Charot. Kinalimutan ng asawa ng dahil sa pagkain. <laughs>
Suppose if I go Philippines, what will happen to me? She came to India, but I take care of everything. In Qatar, he see the food, she leave me alone. My God. So if I go Philippines, I don't know what will happen.
Ito, oh. Queenie, oh. Ito na lang, oh. May fish.
Ayan yung combo. Pa yung, ito pa oh.
Overload po yan.
Oh, magkano to?
Overload chicken. 21 po pag chicken.
Overload to.
Yung ganito, ano to?
Yung ganyan combo din yan.
Ito po, ito wala po ito.
Ah, wala sino may pastel sa papaw. Tapos meron na yung okra, no? May ano.
Wala po, may itlog, may tortang talong, may fried talong.
Sige, sige.
Ang sakit ito, April.
21 lang yun.
21 po.
Fruit salad. Fruit salad.
5.
Ayan,
Ito na lang. Gusto niyo mag-order ng extra na ano.
Fruit salad. Masarap. Fruit salad.
O meron sila doon tag-sampo, yung pandan.
Ay, ito meron.
Oo.
Yan nga.
Oh, isa, isa. Fruit salad.
Dito na lang, salad na lang. White overload.
Ah, dito na lang tayo.
Tapos ilang salad?
Kain na tayo ng dito na lang tayo.
5 din. 5 din.
Kasi ano.
White din na fruit salad. Drinks.
Pepsi.
Pero Pilipino na.
Okra. Talong. Talong. Kalat na itlog. Tuyo.
Istorbo, no?
Mamaya.
Pa-picture naman.
Mabubusog na sa Ate Twin mamaya.
Pa-picture muna tayo.
Makaklaro mo na yung asawa niya.
Ha?
Makaklaro mo na yung asawa mo. Mabubusog ka na.
Ang ganda sana, bingi naman.
Somebody else and everyone else, but you back. I can't better relax. Try to be you look like a fool to me. Tell me why are we so complicated? It's getting up life like this, you will fall and run and back and take what you get and you turn it into I see you love and find you, baby. No, no, no. Dress up like you're something else. But you are very sad to see. You make it.
Like, I'm at now. I'm eating all <laughs> like, you know, all vegetable market. This is what is asking window. We went to the vegetable. What is it? Chicken oil? No.
Thank you.
Tayo? Ay, bonggesyo. Ay, madam! Ah, naka-iPhone na siya, oh. Ay, bonggesyo talaga. Sana all naka-iPhone.
Wow.
Magkano yung bili mo? Pwede
Ano lang? Oh my God. Yay! Cannot be rich.
Alam, malangoy, kumanto.
<laughs> Cannot be rich.
Ayo, kita mo ba?
Ayan o, pwede malangoy.
Sige, kaya tayo. Baka, ano, wala akong dala. Uy, may ano yun dyan, di ba, Annabeth? May ano, sumakay ka ng boat.
Dyan.
May ano dyan?
Doon sa kabila.
May buhay. Ayan o, may airplane. Dapat yan ang binidyo mo, may airplane. Kaya tayo dun, oh. Di ba, mahilig ka kasi sa ganyan.
Oh my God.
Ay, may duyan eh.
Madumi.
Hi! Hi! Okay lang kayo? Okay lang daw sila. <laughs> Kinausap ko yung mga ano ko doon, anak. <laughs> <laughs> Okay lang daw sila, wala pa rin daw ang jowa.
Ikaw lang yun.
<laughs>
Ilang taon ka na, wala pa rin jowa.
Ayoko, naiihi nga ako eh. Mamaya.
Asan na yung dalawa?
Ano yung
Ay, sarap.
Ito, oh, mahangin.
Ayan, mahangin na. Artist Cafe.
Ano yan dyan?
Pwede na tayo punta dyan, oh. Ay, kaya lang, pangit yung ano, kasi may ano.
Saan tayo lulusot? Wag na. Maganda na yung ano. Oh.
May langin na dahil. Kunin mo yun, kunin na ng Lord, oh.
Ano? <laughs> Kaya nga eh.
Ilaw ba? Uy, April, may kukunin na ng Lord, ng Diyos.
Oh my God.
Tingnan niyo. Ayan, may pintuan. Anak ng tipaklong. Dala ko nga, wala naman yung... Ah, para sa akin talaga yan. Kasi dala ko yung wire ko eh. <laughs> 5C? 5C? 5C. Sana naman. Ayan, bilis. Ayun, sa kabi ba lang? Alas ka dyan, eh.
<laughs> Grabe siya, uy.
Kasi ginaka.
Busy po sila sa kanila-kanilang buhay. May isa, nag-ayos ng telepono.
Ayan pala.
Yung dalawa, nag-check ng cellphone nila.
Yeah, sige.
Yung isa.
Sige. Sige, pagpatuloy mo yan. Kikita ka dyan. Uy, baka yung ano ko din. Okay.
Mahiwagang salamin, tayo ay walang tigil. Tayo ay mag... Ay, nandito na yung kakambal ko. Meet my kambal. Mwah. <laughs> It's my kambal. Hindi yung jowa ko.
Tanda, tinana na tanda.
Ito pala yung mga yaya ko. <laughs>
Ay, di wow. Ay, wow. Ay, wow.
Guys, meet me. <laughs>
Dito, April, wag dito.
Oh, ang init, oy. Pupunta kami sa kabilang kanto. Pupunta kami doon sa ano, sa may mga yate-yate. Mag-ano kami doon. <clears throat> Magtingin-tingin lang. Hindi naman kami sasakay. Ay, malaki pala to, no?
Ha?
Malaki.
Maluwag na to. Kay koy, Ginoo. Kay koy.
One month. Ngayon ko lang nalaman ito na ano pala to, kadugtong. Connecting? Ah. Ano sabihin, hindi ko alam. Pagka-connect sila. Dance. Ang ganda, no, kasi pinapakans. Saan to? Ayun yung busy. Dito yung di ba banda, eh, pre? Oo. Oh, dito nga yun. Oh, dito. Ang ganda ng landscape nila, oh. Dagat para sa lamig. Dagat. Oh, beach.
ولا هو नहि बुझेलकै केला खा गेलियै।
Sabi.
हमहूँ चलबै छियै 2200 रुपैआ हमहूँ 2200-2300 रुपैआ हमहूँ दै छियै।
Ganyan mo yung jeep ni Madam. Kulay red.
हमर गाड़ी केला नहि छीनै है?
Nakatingin siya. Ay!
हैं? हम जते ढोआ भेजलियै जे ओ आँखिओ नहि देखलकै ओ।
Makakala niya siya.
Mag-alas 6 na pala.
Oo. Nang saks na. May kasama ba siya?
नहि, अपन घरवला गलती करै छै तऽ कहै बड निमन,
Pero maliwanag pa, no?
Tapos ano, alas 4 pa lang kay ano na maliwanag na.
आ दोसर आदमी गलती केलकै तऽ यानी कि बड Character खराब है।
Oo, madaling araw.
Oo.
Kaya nga, andyan na yung araw.
Gusto mo kong matulog, ayan na yung araw sa kurtina.
Oo, alagaan mo sa kortina. Ako, iniipitan ko yung gilid para hindi pumasok yung ano, yung araw, yung liwanag ba?
Nakaano man yung kurtina ko, pero lumalagpas siya konti ba?
Sa akin, ganun.
ओकर है 25,000 रुपया हमरा तऽ 15,000 रुपया केना।
Dati bang tubang? Ngayon hindi na. Inautos niya lang dati sa tauhan niya.